Ayun, no? Ganda ng tunog.
Tahimik lang to.
Tahimik, walang sita, no? Pre, bomba mo ng konti. Ay, sige, nandito yung ADV ng tropa natin, oh. So, ito yung setup niya. Pre, anong tawag dito?
Carbon na ano, na fender.
Ayun, carbon na fender. Tapos meron siyang crash guard.
Pero carbon. Crash guard, stainless.
Ayun, oh. Ganda. Hindi kinakalawang yan. Dito mo ilalagay yung laser gun mo. Or MDL. Yung ano natin, pre.
Ano, alloy. Alloy na ano, windshield.
Ayun, windshield. Ganda.
Alloy na siya. Tapos, meron tayong handguard.
Tapos, ito. Ano yung handguard natin, pre?
Handguard natin, nakuha lang natin yan sa Lazada lang.
Oo.
Yung protekta lang din.
Ganda ito. Protection to eh. Ito yung maganda eh. Ito, pre, ang ganda ng side mirror mo.
Yung MHR natin side mirror, yung sa version 2.
Abe, version 2. Pogi, oh.
Iba kasi itsura ng version 1.
Oo. Tapos, pre, bakit iba na yung ano natin? Head post.
Ay, ito, pinalitan ko yung head post. Ginawa ko yung set. Mas gusto ko kasi mag-bench siya papunta dito kaysa nakapataas lang.
Ah, okay.
Kaya pinagano ko siya.
So, parang mas, ano, mas maganda yung mas malapit sa'yo, no?
Mas malapit. Para pagdating sa upuan, pwede ka sumagad dito.
Ah, okay. Yung pala yung pinaka-purpose noon.
Safe yung upuan.
Okay. Ang ganda, pre. Ayun. Tapos, naka-Motowolf ba to? Ah, yung cellphone holder.
Cellphone holder.
Pogi, oh. Lakas maka-pogi nito. Ah, ang guard, oh, ganda. Bagay na bagay dito sa ano mo. Sa likod, pre, ano bang ang nakalagay dito sa likod?
Ito yung shock, yung kanina, TRC.
Oh, TRC.
Extreme Edition.
Oo.
Yung mudguard.
So, effective ba yung mudguard, pre?
Parang hindi eh. <laughs> Minsan kasi nakikita ko may mga tasik pa rin dito.
So, tas ito, anong tawag dito? Ang ganda.
Tail tidy.
Tail tidy, pogi, pre.
Ito, design talaga din para kay ADV 160. Sakto yan dun sa ilalim. Pero yun nga lang, kailangan mong putulin yung sa ilalim mo.
Ah.
Although meron naman na nabibili ng takip niyan.
Ah, yun. So, yung takip, wala pa yung takip.
Para hindi pumasok.
So, palo pa lang yung mga takip. Yun. Tapos ano yung pipe mo, pre?
Ito, naka Yoshimura tayo.
No, Yoshimura.
USA. R77 420 mm.
Ah, okay. Eto, ang ganda nito ah. Yung mudguard na carbon, ano? Ayan, eto. Ayan, ano yung nakalagay sa radiator natin?
ARM. ARM naman to. Mas ganyan yung pinili ko para mas makahinga ng maayos.
Pogi, ano? Ah, yung ventilation ng ano, no, sa radiator. Ang ganda.
Makakahinga siya ng maayos.
Pre, mga magkano na kaya nagagastos mo dito? Sa setup mo?
Setup ko, budget meal lang naman tayo dyan kasi third na ito, second hand ko lang kinuha yan.
Oo.
Siguro maabot lang din ng ano yan. Nang nasa 8 hanggang 10,000.
Ah, malaki na rin, ano. Pero pogi. Worth it naman. Ito nga pala, hindi ko pa ito natanong eh.
Ah, ito yung sa ano natin, cover para dun sa tank, din sa ano natin body. Para just in case kung may bata kang aangkas, anak mo, kahit tapakan niya, okay lang.
Oo.
Hindi magagasgasan.
Oo, no. Hindi magagasgas, ano. Sulit, ganda, pre. Yun, oh. Team Gaspol pala to. Mahirap kasabay to. Gaspol to eh. Ayun, sige. Ayos. Ganda ng ADV niya, no? Ayan. Napaka-solid naman nito. <clears throat> Okay.
Wala, hindi makita yung hagdan, hindi ako makaakyat dito.
Ayun, no? Ganda ng tunog.
Tahimik lang siya.
Tahimik, walang sita, no? Pre, bomba mo ng konti. Ayun, no? Tahimik, oh. Ganda. Yun. Ayun, no? Okay, yun. Ayos. Walang huli to. Dumadaan ka ba ng BGC?
Wala, hindi naman nasisita yan.
Oo. Ganda. Tahimik kasi. Medyo basi lang ng konti, pero tahimik siya. Medyo madumi. Galing kasi ito sa ano eh, off-road. <laughs> Ayan. Pare, pa-sound check nga ah. Sound check na.